Hello, good day. This is Jade from Kustod's Chicken Breeding Farm. And in this video, pag-uusapan po natin kung ano pong mga kailangan gawin kung tayo po ay bibili ng manok sa ibang farms. Okay? So, tulad po nito, no? I-pick up to ito in a while. May buyer tayo nito. So, isa to sa mga broodcocks ko sa main breeding house. So, ibebenta ko siya because mag-focus ako sa isang linyada lang, no? So, but sobrang ganda po niya kasi mabigat siya. So, anyway, ang kailangan nyo pong gawin is wag na wag nyo pong i-mix agad ang binili nyong manok outside sa inyong mga manok, no? Wala pa pong COVID, nag-quarantine na po ako ng mga manok na binibili ko outside, no? So, most often, mas maganda po if ang inyong paglalagyan is medyo medyo malayo siya ng konti doon sa inyong ibang manok, okay? So, ano pong purpose nito? Just to make sure po na wala pong mga foreign, kumbaga, na bacteria or mga pathogens, no? Mga virus or any mga sakit, no? Or mga parasites man, no? Especially external parasites na pwedeng mailipat sa inyong farm, okay? So, unang-una again, maglagay ng isolated na area para dun sa kanya. So, ideally, mas maganda po mga around 14 days muna bago i-mix ang manok sa inyong flock, okay? And then, pagkatapos po niyan, no, pagdating ng manok, ang ginagawa ko before is pinapaliguan ko talaga ang manok pagdating sa akin. And after paligo, syempre, itawag nito, ibilad sa araw, no? So, in a way, wala pong mga external parasites agad na mapunta sa manok natin. And pwede kang mag-deworm later on, no? After that, so, before tawag ito, kumain, no, sa hapon, pwede pong painumin ng antibiotic yung ating manok, no? Just to make sure, no, to flush, no? Bacterial flushing, kumbaga. So, kung healthy ang manok, pwedeng 3 days bacterial flushing goods na. Okay, so ano namang mga gamot ang pwedeng gamitin? Pwede ko yung gumamit po ng amoxicillin plus tylosin na mga combination, no? Tulad ng <clears throat> Primoxil, Amtil, mga ganon, no? Kung mga adults na, okay? So, again, isolated na area, paliguan ng manok, and ibilad sa araw, and then antibacterial flushing. So, yun po ang mga kailangan pong gawin. And then, experience ko po kasi, no, before, no? Ginawa ko rin siya. Nag-isolate ako, pero 2 days lang yung isolation ko. Hindi ko alam na hindi pala bakunado yung manok, tsaka may peste palang dala, no? Binili ko sa palengke. So, baguhan pa ako nun. And eventually, gimix ko sa manok ko. After mga 2 days, no, 3 days, naubos yung manok ko, no? Around 120 to 140 namatay lahat. So, yun po.
Kailangan mag-isolate tayo, no? Gaya na sa COVID, di ba? Nung pag-start ng COVID, ang nangyari is, pagdating mo sa Pinas, kina-quarantine, no? Ina-isolate yung tao for around 14 days bago makihalubilo sa iba. So again, good day and happy Father's Day.